Sabi rito, ang bawat isa sa inyo ay magbigay ng ayon sa sariling kapasyahan, ng walang pag-aatubili at hindi sapilitan, dahil mahal ng Diyos ang mga nagbibigay. Diba? May panahon ka pa ba sa Panginoon, sa Panginoon na sabi niya ay na may pagmamahal, gawin natin yun. Yun po ang gusto ng Panginoon. Yung nagbibigay po natin tayo ng, uh, sabi niya, giving generously. Yan. Sacrificing our best to God sa pamamagitan po ng seeking God's will above our own. O parang sabi nga ay, God must be our priority in our life. Ang sabi po doon sa Mateo chapter twenty-six, ang mga kasalanan, di ba? Hindi natin iniinda yung ginawa ng ating Panginoon para sa atin. So, da, alam po ng Panginoon yun, na daranasin niya yung paghihirap na yun. Talaga may buhok eh. Hindi ko alam saan galing mga paghihirap na darating. Ngunit, hindi ang kalooban ko ang masunod, kundi ang kalooban ninyo. Kasi kahit siya ay Diyos, dado po siya sa katawan tao, talagang mararamdaman niya yung sakit na gagawin sa kanya. Diba tayo nga, hiwa lang ng kaunti ng blade eh. Diba? O matusok ka lang nung partible eh. Dinaramdam mo na eh. Eh lalo pa yung ginawa sa, sa ating Panginoon. So alam niya, pero sabi ng Panginoon, not my will, O Lord, but your will be done, sabi ng ating Panginoon. So sacrificing, sacrificing our best means surrendering our own desire. So isosurrender mo, yun pala yung the best sacrifice to. Isosurrender mo. Pero nung siya ay tinawag ng Panginoon upang magpastor, iniwan niya po yung kanyang nagkahiwalay kami. Siya po yung naging mentor ko dun sa, sa abroad nung kami ay nandun pa. At nung kami ay nandito na, hinahanap ko siya sa Facebook at nakita ko. Siya po ay nagpapastor na, may malaki siyang church doon sa Dasmariñas, Cavite. Kaya ninyo sa amin. So, sabi nga ay, sabi po rito, kailangan i-recognize natin, no? At uh, yung lahat ng meron tayo ay nagmumula po. Kung may nakita ka na nangangailangan, tutulungan po natin.
So number five is loving sacrificially. Yan. Maraming uh, kailangan po natin pala sa pag-sacrifice ay may kasama po, mamuhay tayo na may pag-ibig tulad ng ating Panginoon. So following Christ's example, sacrificing our best include loving others sacrificially. Mahirap subok. Sapagkat alam ninyong nagdudulot ito ng katatagan sa inyong pananampalataya. So dapat daw pala, kapag may pagsubok, positibo yung paningin. Kahit hindi ka pastor, kahit Kristiyano ka lang, di ba? Pag nagkamali ka ng konti, Kristiyano yan. Kristiyano yan. Ating mapagtagumpayan ang mga pagsubok sa ating uh, sa ating buhay. Sabi nga, ang bawat pagsubok ay nagbibigay ng katatagan sa buhay ng mga Kristiyano. At dito po sa huli, naranas namin sa mundong ito ay panandalian lamang at hindi naman gaanong mabigat. At dahil sa aming mga paghihirap, may inihahandog na gantimpala ang Diyos para sa amin na nananatili magpakailanman at hindi-hindi mapapantayan. Yung una sa lahat, unawain po natin kung ano yung sacrifice.
Sacrifice.
Pangalawa,
Giving generously.
yung pangatlo,
Seeking God's will above our own.
at yung pang-apat po,
Steward of resources.
panlima,
Loving sacrifices.
pang-anim,
Endurance in trials.
Endurance and
yung pang-pito,
Eternal perspective.
eternal perspective.
malalaman po natin kung sino yung mga nagte-take note.
Mm.
Kasi kung wala nagte-take note, walang sasagot. So okay, sa umagang ito, uh, maraming salamat po sa ating Panginoon. Ang, uh, ang tunay na sacrifice para sa ating Panginoon. Hindi po yung tayo ay magpasan ng krus at maglakad dyan, ipakita sa tao. Tapos na po yun eh. Panginoon lang ang gumawa nun. Panginoon lang ang gumawa nun at hindi na dapat natin pang ulit-ulitin. Ginawa ng Panginoon yun para tayo ay tubusin sa kasalanan. Alang sa maraming pagkakataong kinaawaan tayo ng Diyos. Ang sabi rito, ibigay ninyo sa Kanya ang inyong mga sarili Ibigay ninyo sa Kanya ang inyong mga sarili bilang mga handog na buhay. Yun po yung best offering. Yung life mo, yung buhay mo. Nasabi ay ano po, banal. Namumuhay sa kabanalan at kalugod-lugod para sa Kanya. Yung lahat po ng ating bagay na gagawin dapat ay kalugod-lugod sa Panginoon at nakakapagbigay ng kaluguran sa ating kapwa, sa ating Panginoon Diyos.
Napaka-motivating na mensahe ngayong umagang ito. Uh, purihin natin ang Panginoon. At ngayon po, uh,
I want to praise the wonders of your might. My Jesus, my Savior, all that I am, never cease to worship you. My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days, I want
pwede po yung mga student. Huwag po kayo matakot kasi uh, group per group naman po ang O B E mamaya. Uh, ililit po tayo ng kanya-kanya nating leader. Yan. Para po matrain na po tayo mag-O V E. Yan. Salamat po. At yung ating pong life group, ang mga women's po, ay every Saturday ng four P M. Invited po yung mga women's. Yan. Huwag po kayong mahiya pumunta dito, mga nanay, para po ito po yung makakapagpatibay pa, karagdagan po, makakapagpatibay sa ating mga uh, pananampalataya. Sa life group po ay hinihimay-himay ang ating mga usapin. Yan, tungkol sa mga, humingi po kami sa inyo ng uh, balikatan. Yan, yung shouldering natin para po sa uh, ginagamit po natin na pampamerienda po doon sa mga kids. Alam naman natin,
Yan, pinaplano po natin na sa biyaya ng Panginoon ay ngayong April magawa po natin. Siguro mga, mga second to third week ng April, yan, magawa po natin.
wala na po ba ako nakalimutan niya. Practice po ng ating worship team ay Saturday po ng five P M after po ng life group ng mga kababaihan. Ano po? Ah, punta po kayo para po uh, kung sino yung gustong tumugtog, kumanta para po sa ating pananambahan. Sige.
Mga microphone. Sino po yung mga gustong mag-donate? Huwag po kayo mahiya.
So, okay, ah, muli, palakpakan po natin ang Panginoon. Praise, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Panginoon Diyos, maraming salamat sa umagang ito, sa katagumpayan. At salamat, Lord, sa oras na ibinigay ng aking mga kapatid para po ikaw ay sambahin namin, papurihan, pasalamatan, at nawa ang aming mga ginawa, Panginoon, sa maliit na bagay ay makapagbigay po ng uh, kaluguran sa iyong puso dahil ito po ang uh, hinahanap mo, Panginoon. Lord, salamat po at ngayong umaga, aming dalangin, Lord, yung masaganang pagpapalang nagmumula sa iyo, Panginoon, ay buhos mo po sa bawat isa, Panginoon. Ang pag-ibig mo at ang laging pagsama ng iyong banal na Espiritu ay sumaamin lahat. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Diyos Espiritu Santo, lahat po tayo magsabi ng Amen and Amen and God bless po sa lahat.
Amen. Thank you po. Nating tatandaan, ginagawa natin to para ma- ma-glorify yung God. Hindi tayo. Kasi minsan yung nangyayari sa atin, parang sarili lang natin. Hindi po. Para mag-glorify.